Hello my dear! Hello, hello! Bakit umuuga yung ating lamesa? <laughs> May sarili siyang buhay. Okay, so hello my dear! Magandang gabi po. Check natin ulit. Ayan, stable na siya. Magandang gabi po sa ating lahat. By the time na ginagawa ko tong video na to, my dear, gabi. So magandang gabi po. Pero kung napapanood nyo naman to ng umaga or tanghali or hapon, magandang umaga po, magandang tanghali, and magandang hapon. Kasi iba-iba naman tayo ng schedule, okay? So, collective reading or love collective reading. Tingnan natin kung sino ang gagawa natin ng reading for tonight. Tingnan natin. Sino ang gagawa natin ng reading for tonight? Konti na lang yan, no? Magbaback to zero na naman tayo ulit. Tingnan natin. Sino ito? Si Sagittarius. Hello, my dear Sagittarius. How are you? Kumusta, kumusta? Sana ay nasa mabuti kang kalagayan sa mga oras na ito. So, my dear, kung mapapansin mo sa ating table, yung ating tarot cards is hiwalay-hiwalay sila. So, kung mapapansin mo dito, meron tayong Major Arcana. So, lahat to Major Arcana. Tapos, yung dito naman sa second row, puro sword. Sa third row, puro cups. Tapos, puro pentacles, and then puro wands. May reason yan, my dear, kung bakit ko ginawa yung ganyan. Kasi, para mas maipaliwanag ko ng maayos at saka mas madali mo rin maintindihan kung ano yung ginagawa natin dito. So, without further delay, umpisa na natin ang iyong reading, okay? So, mag-reminder pala ako, my dear. My dear, ang gagawin natin ngayon is general love reading or general collective reading. So, hindi po ito 100% na magre-resonate para sa ating lahat. So, please, my dear, lower your expectation pagdating po sa mga general love collective reading, okay? So, kuha lang ako ng oracle card. 5 oracle card, ilalagay ko lang sa mga tapat-tapat nito. Tingnan natin. Okay, meron tayong isa. Okay, meron na tayong dalawa. Tatlo na lang. Okay, tatlo. Ayan, so dalawa na lang. Ayan. And last card.
Sagittarius, eto daw. Para hindi na tayo magtagal, kukunin ko na. Okay, my dear. So, yung energy mo is automatic yung Major Arcana. Pero dahil ikaw ay Sagittarius, if just in case kailangan natin ng additional message, additional cards, sa wands lang tayo kukuha. Ibig sabihin, yung energy ng wands ay posibleng maging energy mo rin. The rest of the card is hindi natin pwedeng pakialaman. Okay? So, para maintindihan mo, umpisahan na natin ang reading. Okay, my dear, basahin muna natin to. I will read it silently muna, tapos babasahin ko ng malakas. Okay. So, sabi dito, rejecting you was protecting myself. I was being selfish. Okay. So, yung pag-reject, my dear, na... Teka lang, may sumasabit. <clears throat> Excuse me po. <laughs> Ayan, yung reject, pag-reject mo was protecting yourself. Ginagawa mo yun para protektahan ka. Kung ano man yung rejection na ginawa mo, my dear, ginagawa mo yun para protektahan yung sarili mo. Yung hindi pagsang-ayon, yung pagbasted mo, or kung ano man, my dear, yung ginawa mo na may kinalaman sa rejection, ginawa mo yun kasi gusto mong protektahan yung sarili mo. Okay, so dagdagan natin. Kuha na tayo ng Major Arcana. Eto daw. Judgment. Okay. First time lumabas itong card na to. Okay, sa lahat ng, simula nag-reading ako, first time lumabas itong card na to. Okay. So, pakititigan si Judgment. Ayan. May alam ka, my dear, na ikaw lang ang nakakaalam. Okay, yan ang nakukuha ko dito. Kung makikita mo dyan sa card natin, ikaw to, and then, posibleng siya to na may kasamang iba. Kaya mo siya ni-reject. Okay, kaya gumawa ka ng rejection. Okay. So, yun ang maliwanag dito na message, my dear. Kasi meron kang nakita with your own two eyes or baka meron kang nalaman, okay? So, yun ang dahilan kung bakit ka gumawa ng rejection. Kasi nga naman, pinoprotektahan mo yung sarili mo. Ayaw mong masaktan, 'di ba? Lalo na, my dear, kung ang senaryo is nakita mo na meron na siyang asawa or meron siyang iba. Okay. So, baka nanliligaw sa'yo to, tapos nakita mo or meron kang narinig or meron kang nalaman na meron na siyang asawa, o kaya mo siya ni-reject. Okay? Pero for some of you, baka hindi naman ganun yung senaryo. Baka meron kayong pinag-uusapan, tapos hindi sumang-ayon. For example, nagpapaalam sa'yo, gustong lumabas. O hindi mo pinalabas kasi alam mo magkikita sila. Yung ganon, di ba? Posible naman yung mga ganon, my dear, na eksena, di ba? Huwag lang natin i-close, my dear, dun sa scenario, my dear, na may nahuli ka, may nakita ka, pwede naman. Pero pasimplihin natin. Posible nagpapaalam sa'yo, tapos hindi mo pinayagan. Kasi may kutob ka or meron ka ng alam na, kaya to lalabas, kaya to pupunta doon kasi may gagawin tong kababalaghan, ganon. Okay, so move on na tayo sa Major Arcana. Nakuha na natin yung iyong energy. If just in case, my dear, na parang titingnan natin mamaya, i-connect ko pa rin sa iyo yung ano daw? I-connect ko pa rin sa iyo, my dear, yung wands, okay? So, let's go na tayo, my dear, sa sword. Move on na muna tayo kay Major Arcana. Si sword, my dear, is energy ng Gemini, Libra, and Aquarius, okay? So, kung yung tinutukoy mo dito, my dear, or yung partner mo, kung sino man ito, is sword, malamang sa malamang, ito ang kanyang energy, okay? Are you ready? Tingnan natin. Basahin ko muna in silent. Okay. It is, basahin natin pare-parehas, ilalapit ko sa camera. It is difficult for me to process my emotions. I am not available right now. Okay, parang sinusumpong. Parang sinusumpong. Parang, teka lang, hindi ko maintindihan yung nararamdaman ko. Parang ganon. So, parang sinusumpong siya. Parang siguro, ayaw kang kausapin or parang nagmamaktol or parang nagmamaldita or nagmamaldito yung eksena. Parang ganon. So, tingnan natin. Kuha tayo ng sword. Once again, kung ang involved sa'yo is sword, malamang ito yung kanyang energy. Sword is energy ng air sign, Gemini, Libra, and Aquarius. Okay, my dear. Tiyagaan lang talaga pag jumping card. Dapat mahaba ang iyong pasensya. Okay. Ay, may Five of Sword. Bakit ganon? Teka. Uh-huh. My dear, may tanong ako. Parehas ba kayo parang may past? Okay, parang ganon? Parehas ba kayong may, kunyari, ikaw hiwalay ka or separated ka, tapos siya ganon din, o kaya siya baka may asawa siya, tapos ikaw may asawa ka, ay siya may asawa, ikaw may asawa, parang ganon na sitwasyon kahit saan doon. Kasi, ang nakukuha ko dito, Parang nagmamaktol siya. Kasi sinasabi niya dito, bakit pag ikaw pwede, siya hindi? Konektado pa rin ba to dun sa paglabas? <laughs> Konektado pa rin pala. Konektado pa rin ba to doon sa hindi mo pinayagan lumabas, di ba? Kasi parang nakukuha ko dito, my dear, nagagalit siya kasi honestly, parang may alam din siya sa'yo. Pero yung energy kasi is parang hinihila, my dear, sa nakaraan or sa past. Na parang baka meron kang ginawa din sa noon o kaya meron din, parang gano'n na nakukuha ko dito. Pero nagagalit siya, my dear. Doon na lang tayo sa pinaka-overall na message, my dear. Nagagalit siya, my dear, kasi sinasabi niya dito na bakit pag ikaw pwede, tapos pag siya hindi. Ganun na nakukuha ko dito, my dear. So once again, kung ang tinutukoy, my dear, dito sa reading mo is si Sword, which is air sign, Gemini, Libra, and Aquarius, nagagalit siya sa'yo kasi pakiramdam niya unfair ka. Parang ikaw daw, my dear, malaya kang gawin lahat ng gusto mong gawin, pero siya hindi malaya, hindi siya malaya na gawin kung ano yung gusto niyang gawin. And at the same time, my dear, parang may mga issue ng nakaraan akong nakukuha dito. Okay. Kasi, gusto mong ipaliwanag ko ng ano, may tatlong person pa rin dito, my dear. Okay. Pero kung kanina kasi, ikaw yung bida, this time, siya din yung bida, siya na yung bida. Kung kanina, ikaw yung may nakita or ikaw yung may natuklasan, this time, siya naman daw yung may alam. So, ibig sabihin, meron din siyang alas. Okay. Ano to? Makikita mo dyan yung babae, ayan o. So, posible naman babae to, posibleng lalaki. So, kung nanonood ka dito, kung nanonood ka ngayon, my dear, at babae ka, pwede ka makaresonate. Kung nanonood ka dito na lalaki ka, pwede ka rin makaresonate. Wala naman ano dito, my dear, specific na gender. Hindi ibig sabihin nakikita mo dyan ay babae, babae talaga yan. Pwede naman na bakla yan. Char, joke lang. Ano yan, lalaki, no? Pwede naman, okay? Yung pagkakaprint lang siguro ng image talagang ganyan lang talaga siya para mas ramdam na ramdam mo talaga yung tension, okay? Kasi may hawak siya dyan na cellphone, no? So parang may alam din siya. May alam siya sa'yo, parang ganun. Okay. Ano to, naghuhulihan kayong dalawa, ganon? Nag-ano to, tagu-taguan? Ganon ba ang eksena yung dalawa? Okay? So, move on na tayo dito, my dear. Okay, move on na tayo dyan. Kasi maski ako medyo napapuzzle ako sa relationship nyo. Okay. So, let's go na tayo, my dear, sa cups. So, dito naman, my dear, kung ang tinutukoy na ka-relationship mo or tao or energy dito sa reading na ito ay cups, which is energy ng Cancer, Scorpio, and then Pisces, malamang sa malamang, ito ang kanyang energy. Okay, tingnan natin. Basahin ko muna in silent.
Okay. Sabi niya dito, I push you away because I don't want the responsibility. Okay. Alam mo, naguguluhan na ako. <laughs> Hindi, tingnan natin ah. Kasi parang, alam mo my dear, kung pagbabasihan ko yung energy ngayon, parang ang nakukuha ko is yung relasyon nyo parang palihim. Yun ang nakukuha ko, my dear. Okay, parang palihim. Parang may sabit ka, may sabit din siya. Yun ang nakukuha ko dito, my dear. Okay, so tingnan natin. Kasi parang parehas kayo may tinatago eh. Parehas kayo may something. Tingnan natin. Okay. Ano ito? The Ten of Cups. My dear, hindi seryoso si Cups sa'yo. Kung si Cups to, hindi siya seryoso sa'yo. Okay? So, posibleng pamilyado din si Cups. Yun ang nakukuha ko. Posibleng may anak na si Cups. Okay. So, meron lang ako nakukuha dito kay Cups, my dear, na parang agenda niya kung bakit. Okay. So, baka ang nangyayari dito, sabi sa'yo ni Cups, halika na, Sagittarius, ano ka ba? Sige na, isa lang naman eh. Yung mga ganon. Sabi, ayoko nga. O, mga ganon. Tapos ngayon, nag-aaway na kayo. Yung mga ganon. Ewan ko kung ano talagang pinag-aawayan nyo, my dear. Pero ang pinakapunto kasi dito ng reading is more on parang sinasabi na hindi ka dapat mag-inarte, hindi din siya dapat mag-inarte, kasi parehas naman kayong hindi malinis. Parang gano'n na nakukuha ko, parehas kayong madumi. Kasi kung sinasabi mo dito, my dear, na meron siyang problema, meron siyang ginagawa, meron siyang baho, sinasabi naman din niya dito, my dear, especially si Sword, na meron ka rin daw tinatagong lihim. Meron ka ring baho. Ganun na sinasabi dito. Dito naman si Cups, parang hugas kamay dito si Cups. Okay, parang sinasabi lang dito ni Cups na parang, okay, kung ano lang yung business natin, yun lang yun. 'Di ba? Wala na masyadong attachment, wala na masyadong involved. Kaya nagkaroon ako, my dear, ng conclusion dito sa reading mo, my dear, na yung relasyon nyo is posibleng palihim. Okay. Sa takbo, my dear, ng reading natin, parang palihim. Okay. So, palawakin na natin. Tabi na muna natin itong mga cards na to. Diretso na tayo sa Pentacles. Okay. So, si Pentacles is energy ng earth sign. So, kung ang tinutukoy or karelasyon mo, my dear, is si Taurus, Virgo, and Capricorn, malamang sa malamang, ito ang kanyang energy. We have here, basahin ko muna.
Sabi ko na nga ba eh. Ay, teka, teka, teka. Basahin ko ulit ha. Dahan-dahanin ko ha. Okay. Basahin na natin in loud. Okay. I don't understand what you see in me. I don't feel attractive. Attracted. Attractive. Ano ba yan? So, ito naman, parang itong si water sign at saka si Pentacles, parang tinutulak ka naman. Parang tinutulak ka. Si Pentacles, ang nakukuha ko, my dear, is parang meron siyang iniisip kung bakit mo siya nagustuhan. Okay, kasi hindi naman daw siya attractive. Kumbaga parang hindi naman daw siya pogi. Anong gusto mo daw sa kanya? Parang ganun. Bakit mo daw siya gusto? Alam mo, ang gulo ha. Samot-sari yung energy dito. First time lang lumabas ni Judgment, pero talagang ginulo naman talaga niya ang mundo. Okay? So, kuha tayo ng Pentacles. Let me see. Okay. Ano to? Ayan. Yung isang naiwan. Ito na lang. Tingnan natin. Bakit ones to? Nay, bakit ones to? Teka. <laughs> May nahalong ones? Teka lang ha. Ace of Pentacles. Nagkamali yata ako ng pagkakalagay. King of Pentacles, Two of Pentacles. Patay ah. Okay. Dapat dito to eh. So, hindi na ako kukuha dito, my dear, kasi lumabas na yung ones ha. So, pasensya na kayo, tao lang. Nagkakamali. Ngayon, hanapin natin yung Pentacles. Ano ba yan? Saan napunta si Pentacles? Hala, nawala siya. Baka nagkamali lang naman ako ng pagkakalagay. Okay. Baka naihalo ko lang siya dyan accidentally. Pero Queen of Wands, okay. So, mamaya na natin yan. Hindi na tayo kukuha ng card, ha? Sabi ko na eh, minsan ka lang lumabas Judgment, ginulo mo pa talaga ang mundo. Okay, so kuha tayo ng Pentacles. Okay, na-advance naman na si Wands. Nahalo yan nang hindi ko namamalayan. Okay, so tingnan natin. Okay, eto daw. Speaking of Queen, talagang Queen talaga. The Queen of Pentacles. Okay. So dito naman, kalain mo yun. Ang nakukuha ko kay Pentacles, my dear, is iniisip niya, my dear, na kaya mo siya gusto. Once again, sino si Pentacles? Energy ni Taurus, Virgo, and Capricorn. Iniisip, my dear, ni Pentacles na kaya mo siya gusto or kaya mo lang siya nagustuhan nang dahil Pentacles, taga-provide, taga-alaga. Okay, yan ang nakukuha ko dito. In short, pineperahan mo siya. Parang ganon. Okay, ginagamit mo siya sa sarili mong kailangan or pangangailangan. Parang ganon. Okay, so kunin na natin yung Wands. Basahin ko. Si Wands pala is energy ng fire sign, Aries, Leo, and Sagittarius. Okay? So, basahin muna natin in silent. Okay. Dito, my dear, sabi, I need to free myself from fears and doubt. I am a cage bird. Okay? I need to free myself from fears and doubt. I am a cage bird. Okay. So, dito naman, my dear, energy ng freedom. Okay. So, energy ng freedom naman si Wands. So, kung ang kadil mo naman dito is fire sign, Aries, Leo, and Sagittarius, freedom. Okay, energy ng freedom. Gusto lang talaga niya maging malaya kasi this is the Queen of Wands. Kung makikita mo dyan, talagang proud na proud talaga si Queen of Wands na ipakita yung kanyang kilikili. Okay, so free spirit, di ba? Sino ba naman ang kaya magtaas ng kilikili, di ba? Hindi lahat, aminin. Okay, so free spirit si Wands. And kung sabi ko nga sa'yo, my dear, pwede kong i-connect sa'yo to. Okay. So, I think, my dear, sabi mo kasi dito, nag-reject ka to protect yourself. Kasi I think, my dear, ayaw mo matali. Ayaw mo maging sunod-sunuran, my dear, sa isang tao na siguro meron ding ginagawang kalokohan, parang ganon. So, yun ang nakukuha ko. Sa isang tao na parang hindi, walang tiwala sa'yo, na puno-puno ng pagdududa sa'yo. Sa isang tao na parang hindi responsible, yun ang nakukuha ko, my dear. Especially si Cups, na parang ayaw daw ma-involve sa kahit anong, 'di ba, responsibility na may kinalaman sa'yo. Kay Pentacles over here, na ang tingin lamang sa'yo ay peperahan mo siya. Okay? At kay Wands naman, kung kapwa mo fire sign, which is kapwa mo Sagittarius or kapwa mo Leo, ay Leo, Sagittarius to Leo or Sagittarius to Aries, ayaw matali. Okay, so nakukuha mo dito, my dear, yung eksena ng love reading mo. So, my dear, I think ikaw na mismo yung gumagawa ng eksena para maputol na to. Kasi nakikita mo, my dear, na parang hindi stable yung connection. Maski saan na zodiac sign, my dear, kahit kay Sword, kahit kay Pentacles, kahit kay Cups, kahit kay Wands, hindi stable yung energy nila para sa'yo. Meron nag-cheat, Meron ayaw ng responsibility, meron pangit ang tingin sa'yo, meron gustong maging malaya lang, ayaw magpatali, ayaw magpakontrol. So, ikaw na mismo, my dear, ang gumagawa ng judgment na ayoko na. I can feel over here na ayaw mo na. Okay? Dahan-dahan ka nang nagsasabi ng no, ayoko, hindi pwede. Kasi hindi ka stable. Hindi ko nararamdaman na mahal mo ko. Hindi ko nararamdaman na kaya mo akong ipagtanggol. Hindi ko nararamdaman na malinis ang tingin mo sa akin. Ang tingin mo sa akin madumi. Ayaw mo magpakontrol. Tamang hinala ka lagi sa akin, ako lagi ang mali, ikaw lagi ang tama. So my dear, yun ang nakukuha ko dito sa iyong reading. Yun ang parang senaryo sa loob ng love mo. Although yes, iba-ibang zodiac sign, iba-ibang energy, pero kung titingnan mo, my dear, hindi stable yung connection. To the point, my dear, na judgment ito at parang meron kang nakitang mali, hindi mo na ito tolerate to. Kasi pakiramdam mo, my dear Sagittarius, or alam mo sa sarili mo na hindi ito ang value mo, hindi ito ang deserve mo na love. Okay? So, my dear Sagittarius, ito ang reading mo or ito ang iyong love collective reading. I hope na nagustuhan mo, my dear. Kung nagustuhan mo ang ating reading at napadaan ka lang, don't forget to subscribe. Pakiclick my dear notification bell para ma-update ka every time na meron tayong bagong upload. And kung nagustuhan mo yung reading, mag-thumbs up ka, my dear, kasi malaking tulong yan sa ating channel. And kung sa tingin mo naman, my dear, deserve naman ng ating video na ma-share para mapanood ng iba, i-share mo yan, my dear, because sharing is caring. And you can also comment, my dear, sa ating comment section sa mga opinion and suggestion mo. Babasahin ko yan and kung meron akong time, magre-reply ako. And that's it. So, my dear, sa mga hindi pa nakakakilala sa akin, my name is RJ, also known as Apo J. Maraming maraming salamat po hanggang sa pagsama sa akin hanggang sa pinakadulo ng video na ito. Until next time, bye-bye. Thank you, my dear.